Hi guys, this is Surge On and in here we're going to talk about everything medical surgical. So tanang sakit sa kalibutan. Kung may anak ka, manganganak, buntis, or kahit mukha ka lang buntis, pues panoorin mo ito. Mainit-init pa. Pag-uusapan natin ngayon at hihimahimayin ang tungkol sa viral post na ito ng isang nanay na ayaw magpabakuna ng kanyang baby. Dahil di umano, naka-cause ito ng paninilaw ng balat sa isa pa niyang anak noon. So nanilaw, nahirapang huminga, umihi ng dugo. So bakuna ba ang dahilan? Lahat yan sasagutin natin. So disclaimer, nakabisaya/Surigaonon po ito. Kaya i-auto-translate na lang natin into Tagalog. Okay, hala basa. Iba talaga pag hindi na-injikan dahil hindi naninilaw ang balat. Proud mama. Proud yarn. No vitamin K, no Hepa B, no BCG. Just newborn screening. Okay, so iisa-isahin natin. So vitamin K. Una sa lahat, ang vitamin K ay hindi po bakuna. Ang tawag po dito ay prophylaxis. Iba ang prophylaxis sa bakuna. Ang bakuna ay nagsistimulate ng immune system pag ito ay nakapasok sa katawan. At basically, ang katawan na ang matututong lumaban sa sakit pag inatake na ito ng sakit sa susunod. Ang prophylaxis naman, hindi nagsistimulate ng immune system. Prophylaxis. Phylaxis means protection. Ito ay gamot, nutrient, or vitamins na binibigay para maiwasan ang mga komplikasyon bago pa man ito mangyari. In this case, piniprevent ng vitamin K ang kakulangan ng vitamin K, o di ba? Na pwedeng mangyari sa mga sanggol pagkapanganak. Ang vitamin K deficiency ay nagiging dahilan ng pagdudugo sa ilong, sa pusod, sa loob ng tiyan, na siyang nakamamatay. So paano po na-prevent ng vitamin K ang deadly bleeding? Pag-uusapan natin yan mamaya. So later, alligator. Next is Hepa B vaccine. Ito ay bakuna na binibigay within 24 hours pagkapanganak para maprotektahan ang sanggol mo laban sa hepatitis B virus na pwedeng mapasa mula sa nanay during labor or panganganak dahil exposed ito sa dugo. Napapasa po sa dugo ang hepatitis B virus. Pag na-infect ang sanggol, ang Hepa B ay aatake sa atay at magiging cause ng pamamaga, katagalan ng liver cirrhosis na nakikita sa balat as paninilaw. O di ba? Opposite. At alam mo ba kung bakit prevention is key to hepatitis B? Dahil wala pa pong lunas sa hepatitis B. Pag nagka-Hep B ka, forever na po yan. So yes, may forever. Third is BCG or Bacillus of Calmette-Guerin. Guerin. Guerin. Named after Albert Calmette and Camille Guerin. Bakit, meron ba kayong ibang kilalang Guerin na related sa vaccine? Mga French bacteriologist at microbiologist po sila. Ito ay bakuna pangontra sa TB. So ini-inject ito sa braso pagkapanganak para tulungan ang katawan na labanan ang nakamamatay na komplikasyon ng TB sa sanggol.
Which is TB meningitis or pamamaga ng utak at miliary TB or ang TB na kumalat sa dugo mula sa baga papunta sa buong katawan, sa atay, sa buto, sa utak, so lahat apektado. Sa sanggol, hindi po yan ubo-ubo lang. Nakamamatay po ang TB sa sanggol. So ang ginawa lang sa anak niya is newborn screening. So gagawa po tayo ng separate video for newborn screening. So maghanap po kayo ng iba pang nanay na ayaw naman magpa-newborn screening. So next up is her convo with the midwife during her prenatal period. So long before siya manganak. So ma'am, may request po sana ako. Ano po yun, ma'am? Ano ang in-inject niyo sa bata pagkapanganak? Vitamin K Hep B vaccine po, ma'am. So kulang ng BCG. O di ba? Alam niyo na. So pwede na kayo magbida-bida next time sa health center. Request lang po, sana wag niyo na pong injikan ang anak ko niyan. Di ba yan yung sa dalawang paa? Yes, ma'am, both paa. Ang vitamin K sa Pilipinas, usually binibigay sa kanan, ang Hep B sa kaliwa. Vastus lateralis muscle, upper outer part ng hita. Dok, pwede po bang mabaliktad? Ay, bawal. Siyempre pwede. Pareho lang yung itsura ng pareho mong hita, ugat, lawit at muscle mo. Bakit po, ma'am? Wag lang po, ma'am. Wala naman po sigurong pwersahan, ma'am, no? Wala po, ma'am. So mandatory po ba ang pagpabakuna sa Pilipinas? Yes and no. According to Republic Act 10152 or ang Mandatory Infant and Children Health Immunization Act, basic immunization for infants and children is mandatory up to 5 years old. Saklaw dito ang tatlong bakunang nabanggit, pati na ang DPT or diphtheria pertussis tetanus, polio, MMR or measles, mumps, rubella, at H influenza type B. Pero no, hindi saklaw ng mandatory vaccination ang lagpas 5 years old, including COVID-19 vaccine. So dok, pag nag-refuse po ba ang nanay, pwede siyang makulong? Hindi. Hindi saklaw ng batas ang penalty. Hindi magmumulta or makukulong ang nanay. Ang layunin ng batas na ito ay gawing priority ng gobyerno ang pagbibigay ng libre, I repeat, libreng bakuna sa lahat ng health centers sa buong bansa. Hindi po para manakot ng mga nanay na ayaw magpabakuna. Sa anong consequences? Wala. Siguro online bashing. Okay, kasi grabe po ang na-experience ng anak ko dyan dati. After pinanganak, ininjikan kaagad niyan. Mga 3 araw after, nanilaw na yung bata. Tsaka nahirapang huminga. Yan talaga ang suspetsa namin. Marami din kaming na-observe sa ibang newborns na pareho ang sakit. May dalawang uri ng jaundice, physiologic jaundice at pathologic jaundice. So let's break it down. Jaundice comes from the French word jaune, meaning yellow. Physiologic comes from the Greek word physis or physis, meaning nature, meaning paninilaw ng balat na natural na naninilaw ng balat na nakikita after 24 hours, usually 3 to 5 days after pinanganak yung bata.
Ang red blood cells mo or RBC ang nagtatransport ng oxygen sa dugo. Ang RBC ng bata sa sinapupunan ay iba sa RBC pag pinanganak na ito. Ang tawag sa RBC nila, fetal RBC. Mas dumidikit ito sa oxygen compared sa RBC natin. Parang oxygen na galing sa dugo ng nanay, madaling mapasa sa dugo ng fetus at magamit for growth and development. Pagkapanganak, mabilis itong pinapalitan ng katawan into adult RBC. Ang atay ang nagbe-breakdown ng fetal RBC na ito at nire-recycle para magamit ulit. Ang ibang bilirubin natatapon at humahalo sa mga kinain mo sa loob ng bituka at lalabas sa katawan bilang dumi. Kaya ang pupo mo kulay dilaw. So bakit nagyayellow, Doc? Dahil immature pa ang mga atay ng mga baby. Di nila ito nabe-breakdown lahat agad-agad. At ang bilirubin mo ngayon mula sa patay na fetal RBC natatambak sa balat, kaya naninilaw. Eventually, magmamature din ang atay ng baby at mapapalitan ang supply ng fetal RBC ng bagong adult RBC, kaya babalik din sa dati ang kulay ng baby. Usually in 1 to 2 weeks. Ang kabaliktaran ng physiologic jaundice ay pathologic jaundice. Patho means sakit. So lahat ng sakit na nagiging dahilan ng paninilaw. So marami yan at hindi na natin iisa-isahin. So depende yan sa sakit. Ang common denominator nila, paglabas agad ng baby or sa unang araw pa lang, naninilaw na. Pag nakita mo yan, dalhin mo agad ang bata sa ospital. Pag physiologic lang, pwedeng obserbahan lang. Or kung mataas talaga ang bilirubin sa dugo, pwedeng mag-blue light therapy para mabilis na humupa. Okay, next. Ano po pala ang nangyari sa anak nyo dati, ma'am? Nahirapang huminga, grabe ang impeksyon, tapos umihi ng dugo. So worst case scenario na pwedeng nangyari based sa sintomas na binanggit ni nanay, neonatal sepsis. Pwedeng dahilan nito ay impeksyon sa baga na nagko-coincide naman sa hirap sa paghinga. Ang dahilan po ng impeksyon ay pwedeng virus or bacteria. So Dok, maaari po ba itong dahil sa bakuna? Sa vitamin K, hindi, kasi hindi naman yan bakuna. You are left with these two, BCG at hepatitis B. BCG mula sa bacteria, Hep B is virus. So ang ginagamit po sa BCG ay buhay pero mahinang uri ng Mycobacterium, which is Mycobacterium bovis. Bovis is Latin for cow or baka, dahil ang normal na dinidikitan ng bacteria na ito ay mga baka, kaya mas ligtas ito sa tao compared to Mycobacterium tuberculosis. Again, hindi po ito Mycobacterium tuberculosis. Hindi po ito nakaka-cause ng TB sa healthy na sanggol. Pero dahil magkamag-anak sila, nasi-stimulate pa rin nila ang immune system mo para mag-produce ng antibodies laban naman sa Mycobacterium tuberculosis. Pero dahil nga live bacteria pa rin siya, pwede pa rin mahawaan ang mga immunocompromised na bata. So walang local data available kung gaano karami ang nagkakaroon ng side effects sa BCG. Pero according to the Department of Health ng Abu Dhabi, minor side effects ng BCG, gaya ng impeksyon sa kulani at sa injection site, ay nasa 100 to 1,000 per 1 million babies. At ang grabeng impeksyon ay nasa 1 to 2 babies for every 1 million na bata.
That is extremely rare. Hindi rin po nagpapa-inject ang doktor ninyo pag nakikitang immunocompromised ng bata. Ang Hep B vaccine mo naman, hindi yan purong virus. Kumuha lamang ng konting parte ng virus na pwedeng madetect ng katawan. Mas stimulate nito ngayon ang immune system mo para mag-produce ng antibodies, pamprotekta sa bata, in the event na na-expose siya sa Hep B virus in the near future. Again, hindi po buhay na virus ang Hep B vaccine, kaya hindi ito nakaka-cause ng Hep B infection. Next encounter ni nanay is during panganganak na. Again, sinabi niya sa isa pang midwife na ayaw niyang pabakunahan ang baby niya. So nag-research din daw siya di umano ng hindi magandang epekto ng vitamin K. Sinagot siya ng midwife na importante ang vitamin K for blood clotting, pero ayaw ni nanay ng hassle. So Dok, paano po ba nakakatulong ang vitamin K sa bleeding? Sa atay mo nangyayari ang pagmamanufacture ng clotting factors. Sila ay mga proteins na responsible sa pag-clot ng dugo. Think of your clot as semento at ang platelets mo naman ang hollow blocks. Kailangan mo sila pareho para gumawa ng flood control. Pag nag-bleeding ka, merong nangyayaring clotting cascade. Ang mga clotting factors na nasa dugo mo, i-activate nila ang isa't isa. Isang sequence yan, until makabuo sila ng blood clot. In short, semento. Parang hagdan yan na step by step. Hindi makakaproceed kung may na-miss na step. Kailangan itong mangyari dahil ito ang nagpapagalaw ng next step. So, para siyang cogwheel. Ang end result mo dyan, mag-form ng clot para tumulong mag-stop ng bleeding. So, Dok, saan pumapasok ang vitamin K? Ang vitamin K mo, siyang nag-activate ng clotting factors 9, 10, 7, and 2. So, para siyang tubig. Walang kwenta ang semento mo kung walang tubig. So, walang kwenta ang clotting factors 9, 10, 7, and 2 kung walang vitamin K. Hindi tatakbo yung gulong. Wala kang mabubuong clot. So, wala kang mabubuong semento. So, ang ending, ghost project. Pero meron ka namang platelets, Doc. Yes, meron ka ngang hollow blocks. Pero wala ka namang semento. Madaling guguho ang flood control mo. Babahain ka pa rin yan. Hindi ng tubig, kundi ng dugo. So dadaan na ang dugo ng baby mo. Ang atay ng bata immature, so pwedeng kulang sa clotting factors. Ang vitamin K mo naman, nakukuha yan sa green leafy vegetables. Ang anak mo ba pagkapanganak, papakainin mo agad ng pechay? So kalalabas niya lang sa pechay, tapos pechay na naman, puro pechay na lang. Ang gatas ng ina, kulang na kulang yan sa vitamin K. Kung dumugo ang anak mo mula sa pusod or sa loob ng tiyan, or worse sa utak, na pwedeng mangyari sa mga bagong silang, wala kang kukuhanan ng vitamin K. So anong gagawin? Injikan mo ng vitamin K. O di ba? Common sense. Lastly, may message ako kay nanay. According sa na-research niya at na-observe niya, hindi madali ang naranasan niya sa panganay niya nung nagkasakit. Kaya naka-decide siya na mas makakabuti na wag niya na lang ipabakuna ang anak niya at iasa sa mga experts. Marami daw di umano ang nagsasabing makakabuti, pero ang ending nakakasama. So meron din akong message kay nanay. First and foremost, your fears are valid. Walang magulang na gustong mapasama ang anak.
Marahil, marahil, <laughs> siguro hindi ka lang napaliwanagan ng maayos tungkol sa nangyari sa una mong anak. Coupled with the fact na wala kang mapagtanungan ng maayos at hindi akma ang mga nabasa mo at na-research mo sa internet. Kasalanan mo ba yon? Hindi. Because lack of proper guidance and medical education is the responsibility of health professionals. Kaya naman ine-explain namin sa iyo ngayon from a doctor's point of view. Idagdag mo pa ang mga balita hinggil tungkol sa Dengvaxia. Siyempre matatakot kahit sinong magulang. Pero rest assured na ang program on basic immunization ay hindi lamang proyekto ng gobyerno natin, pero worldwide campaign ng World Health Organization. So buong mundo po ito. Hindi kasali dito ang bakuna sa dengue, sa COVID at iba pang adult vaccines. Again, ang bakuna ay prevention. Hindi ibig sabihin na lumaking malusog ang anak mo ay dahil umiwas siya sa bakuna. Pinalad lang po ang bata na hindi siya nakapitan ng sakit habang lumalaki. Ang goal ng bakuna mo ay palakasin ang resistensya ng bata para if ever mahawaan ang bata ng sakit in the future, may laban ito at hindi mamatay. Yes, nakamamatay po ang mga sakit na ito. Last year, 1.2 milyong katao ang namatay sa TB. 122,000 dyan bata. Ang mortality rate ng mga batang may vitamin K deficiency pumapalo sa 50%. So kalahati sa kanila pwedeng mamatay. Sa ngayon, merong 250 million katao ang infected ng hepatitis B virus. So marami pa sa populasyon ng dalawang Pilipinas. Yes, may risk ang both options, magpabakuna ka man or hindi. Piliin mo ang mas ligtas at mas hindi nakamamatay. So piliin mo ang magpabakuna.